Kag sa numero uno sa mga balita subong adlaw. Isa ka babae ang nasapwan nga patay kag nakahigot ang kamot sa reclamation area sa Bacolod City. Wala na siya sang pangidalom nga panapton. Yaring report. Mamuhin lang kuntani sa sulod sang kakugnan sa likod sang Pope John Paul the Second Tower sa reclamation area sa Bacolod ang isa ka tricycle driver sa makit-an niya. Ang una pinsar niya anay, manikin lang. Pero ginkakibot niya nga bangkay gali sang isa ka babayi. Suno sa kay Police Station one Commander Police Captain Francis De Pasucat, gilayon nga nangayo sang tabang ang driver para mapabalo ang otoridad sa insidente. Naabtan sang P N P sa sulod sang kakugnan ang babae nga wala sang shorts o kundi largo, wala sang underwear, kag naka-blue nga t-shirt, nakahigot ang iyang mga kamot.
Sir, sino nakakita, sir?
Ah, ako din naman nakita gina ng mga may mamuson ko no, tani nga tricycle driver.
Hmm.
We inform sa station tapos kinatuan sa police station. Kag ang mga nagka-conduct sa investigation, labi na nga identity sila sa nga ato na biktima.
Ginabulubanta nga yara sa twenty anyos pasaka ang edad sang amo nga babayi. May mga himata sang missing nga mag-utod nga mga minor de edad nga taga Barangay Banago nga nagpadulong sa lugar, pero ginabisuan sang P N P nga magrekta na lang sa punerarya para didto malantaw ang bangkay. Dugay-dugay, may tawag gikan sa isa ka gwardya sa katupad nga building nga ginpalabot sa P N P. May isa kuno ka babayi nga nagabalik-balik sa area pila ka adlaw na ang nagligad.
Hindi, pumasok kasi sa amin.
Anong sabi, sir?
Ah, napadpad dun sa inyo.
Anong sabi, sir?
Naghanap ng pagkain.
Ah, naka ano, sir, yung last na damit, sir, ano?
Yun lang sinabi ng kasama ko.
Blue? Naka-blue? Naka-blue din?
Blondie ang buhok.
Blonding buhok? Naka-blue yung t-shirt?
Yun lang sinabi ng kasama ko.
Ah, okay.
Gindala sa punerarya ang bangkay kag didto ginlantaw sa mga himata sang duha ka mga missing nga minor de edad. Suno sa iloy, hindi ini bangkay sang iya nga anak. Dako ang panglawason sang babayi nga nasapwan sa kakugnan.
Hindi, hindi sa amo.
Hindi inyo.
Salamat gani. Salamat, Lord.
May edad-edad niya?
May ano, dako na saya, dako na sa nga bayi.
Hindi, mm.
Mga pila edad?
Wala ko ideya kung pila edad.
Sige. Pero at least pasalamat ka kay hindi, hindi amo.
Oo, salamat gani.
Pero ang imo yung mata wala gyapon makitaan.
Kay waay, wala pa sila.
Nagapasalamat siya nga hindi isa sa mga kabataan niya ang nasapwan, pero nagaproblema siya sa gihapon kay tatlo na kaadlaw nga missing ang duha niya ka mga kabataan. Hulaton sa P N P ang autopsy sa bangkay sang biktima para mahibaluan kung ano ang iyang naging kamatay. Nagapabilin ang bangkay sa Abbey Funeral Homes sa Bacolod City. Sini gid lamang nga hapon nagpagwa sa statement ang P N P nga nakilal-an na ang bangkay kag isa siya ka empleyado sang isa ka construction supply sa Bacolod City. Wala na maghatag sa dugang nga impormasyon ang P N P.